Mga kapreni, dahil napagod na si Kapreni maglaba kaya nagpa-fresh na naligo. Di pa nga tayo tapos magsuklay pero magsasampay na tayo ng mga nilabhan. So napatapos na natin yan. At saka ito. Pero may natitira pa rin tayo dito labahin. Ito, yan, labahin ko to. So ito lang muna, tatapusin ni Kapreni sampay na. Sampay, kagabi ang banlaw. So tara, sampay na tayo.
Alright mga kapreni, so for the sampay na nga ang kapreni nyo dito. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na paldong-paldo talaga si kapreni sa gawaing bahay, lalo na dito sa labahin. Unlimited, hindi nauubos. Abay, ilan ba naman kami nagbibihis na dito. So ito nga pala yung nilabhan ni kapreni nyo kahapon, then kagabi naman nabanlawan, at kaya naman ngayon ay isasampay ko na. Dahil ngayon lang din talaga gumanda-ganda tong panahon sa amin, sa araw-araw ba naman na pag-ulan, araw-gabi maulan. Dahil nga rin may paparating na naman na bagyo, kaya kailangan natin magmadali maisampay ito, mapatuyo. So balak ko na nga lang talaga ito ipa-laundry, kaya naman yung mysterious ko is matipid. At sabi niya, trabaho na yan, kaya ikaw na ang magtrabaho niya. Iaasong pa sa laundry, eh, gastos pa nga niya. So si Kapreno nyo naman, dahil nga masunurin tayo kay mysterious natin, kay Habi, susundin na lang natin para wala na maraming kulang. Nga pala, sa mga oras na ito ay minamadali ko na rin talaga dahil inaalagaan ko si baby dyan, pinapatulog ko lang sa duyan. At ito namang panganay ko ay kasabay ng pagmomodule niya. Eh ako yung magbabasa para nga malaman niya kung ano yung sasagot niya o gagawin doon. Kinder lang naman kasi yung panganay ko. At nagsasabay na rin talaga yung gutom ko dyan. Kumakalam na yung sikmura ko. Pero nagtatalo yung isip at sikmura ko kung tatapusin ko na ba muna or kakain na ba muna. Pero tuloy lang, ang mahalaga, magawa natin ng sabay. So, ayan na nga. Nalilito na nga ako dito dahil sa kamamadali ko, nasa may maliliit at mga malalaki, naghalo-halo na talaga. So, hindi naman ganyan ako karobot kumilos. Talagang aligaga lang at pinas forward ko na nga rin yung video para hindi naman masyadong humaba. Itong si Kapreni nyo kasi, alam naman na hindi kayang tapusin yung gawain sa maghapon. At pilit talagang tinatapos. Ayan nga. Kung mapapansin nyo dyan, kakaligo ko lang. Pero ligong-ligo na rin ako sa pawis. Napakainit, grabe. Hindi pa nga nakapag-supply si Kapreni, tuloy na sa mga gawaing bahay. Eh, para nga naman maisampay ko na ito lahat at matapos na ako dahil marami pa talagang kasunod na gawain, aba. Lalo pag dumating na si Mr. mamayang gabi. Aba, uutos-utosan na naman ako niya, magluto, magsaing, at kung ano-ano pa. Kaya sa maghapon, tinatapos ko talaga yung gagawin ko kahit alam ko naman na hindi talaga kayang tapusin sa isang araw to. Ayan o, paldong-paldo, halos dalawang basket tong isasampay ko pero di pa talaga yan tapos. May naiwan pa akong mga decolores dyan sa isa pang planggana. At kukulangin din talaga ako ng hanger kaya ganito.
Matrabaho to dahil nga sasampay ko siya dito, then pagkahapon naman o gabi na, ipapasok ko naman dito sa loob. At syempre, yung mga kapreni dyan na may babies, hindi talaga maiiwasan na pagkatuyo na, hindi na natutupi. Ay talagang kukunin na lang yung paggagamitin na. Alam nyo ba mga kapreni, sa totoo lang, 2 days ko talaga tong labahin na to tinapos dahil nga pa-stop-stop. Andun yung mag-aalaga ulit kay baby, maghihele, papadede, papaburp. Then sabayan pa ng panganay ko, nagpapatulong sa module niya, di ba? Kasi pure modular lang sila ngayong linggo, halos 2 weeks din. Kaya naman si Kapreni nyo, ay para talagang turumpo, abay paikot-ikot, kung anong maghawakan yun ulit ang sisimulan. Hindi nga matapos-tapos, lalo tong labahin ko na to. Grabe, 2 days oh. Oh, kita niyo ang mukha, pawisan na.
Habang tulog pa si Bibi sa duyan, matatapos tayo nito. Tulog ka lang muna dyan, naka. Tapos ano nang gagawin? Ayan. Mga kapreni, napakarami ng sampayan ito. Sikip lang kasi itong palikuran namin eh. Ito. Ayan eh. Yung sampayan. Sa likuran. Meron pa tayong mga isasampay. Pahinga. Ayan, tulog pa naman si baby. Tulog, tulog ang baby. Tulog, tulog ang boss B. Pagod kay iya kanina. Tulog, tulog. Trabaho ng nanay.
At eto nga, binabalik-balikan ko si Boss B kung tulog pa. At syempre dahil nga tulog pa siya, kaya naman nagsalang na muna ako ng sinaing at nagpakulo ng tubig mainit dahil kaping-kape na rin talaga ako. Then ayan, habang nakasalang na yung mainit at sinaing ko, mabilis ang pagsusuklay na lang dahil nga rin wala tayong time magpatagal sa sarili yan. Sa totoo lang, ang dami kong nalalagas na buhok, ang daming hair fall ko, di ko alam kung natural pa ba yan. Nagkasabay-sabay na talaga, depressed, stress, anxiety, malala, grabe. Yan, for the punas na nga muna tayo dito ng likod dahil sobrang pawisan na sa dami ng gawain. Ang lamig ng likod ko, kaya lagi rin masakit ang likod ko at hapon na nga daw akong maligo. Ay kasi naman, para naman antukin ako. Ayan, kahit fresh na tayo maligo, fresh din tayo sa pawis. So, si Boss B ay tulog pa rin, ugoy-ugoy lang muna. Then yung panganay ko naman dyan, nagmo-module na sa gilid. At bigla naman nagising na si Boss B, hindi pa nga tayo tapos magsampay. Kaya naman ito, ipapaharot ko muna sa kuya niyang makulit para mapagod ulit. Siyempre, bonding na rin namin mag-iina. Kailangan ko siyang Ang routine para gumaganda yung gising niya dahil pag yan ay naunahan ng iyak, yari na maghapon na naman sa kamamao yung bata. At syempre dahil nga paggabi na kaya naman kailangan gising na rin talaga siya at mahirapan na magpatulog na ito magdamag. Kaya naman eto, habang ako'y nagkakape na ay ibabandingin ko muna rin yung mga anak ko. Ayan, yung kuya niya na mahilig magpatawa sa kanya, palagi siyang kinakantahan ng monthly milestone niya. So, ang kanta niya pa rin ay 2 months, samantalang ang bebe namin ay 3 months na talaga dyan. Kaka 3 months niya pa lang naman mga kapreni. So, ayan, yung kuya niya <laughs> na masipag magpatawa sa kanya. For the go. Nakakatawa nga mga kapreni sa pangatlo kong anak na ito ay dito ko naranasan na maaga yata magngingipin to dahil tingnan niyo naman mga kapreni kung ano-ano na yung ginangabngab niya, sinusubo niya na yung sarili niyang kamay, tapos naglalaway pa siya. So napakaaga niya yata magngingipin. Kaya naman maaga ka rin mag-aawat kapag ikay nagngipin na dahil mangangagat ka na talaga. Tapos ang nakakatuwa pa dito, ang aga niya natuto magsalita, ganyan. Tapos kitang-kita niya na kasi yung paligid, kaya ayun, palingon-lingon siya. Panay ang punas ng laway niya dahil naglalaro siya ng laway niya habang naghaharot siya kay kuya niya. Kita niyo naman yung batang to kung tumawa, ang cute kung tumawa. Ayun, tignan yung dimple sa chubby cheeks niya, kitang-kita eh. Sa totoo lang, kahit ako'y nanay nito, nanggigigil din ako sa batang to eh. Pinanggigigilan ba? Wawa naman ng bata. Abay, kabilis naman kasing lumaki. Parang kailan lang, nasa tiyan pa kita, naging newborn, naging, ay, naku, malapit nang maging toddler ang bata. Wala na ulit akong baby. Sobra na akong inaantok ko, sabay-sabay kong ginagawa. Pagod na sa gawain bahay, patuloy pa sa pag-aalaga kay baby. Panigurado, maya-maya lang gutom na to, kaya dedede na naman to ng mukbang mamaya. Dede, malala yan sa pagod niya makipagharutan kay kuya niya. Kaya dapat naman makapagkape na talaga si Kapreni niya. Ang kape ko nga pala dyan mga kapreni is yung may malunggay. Para nga naman kahit hindi tayo makakain o hindi tayo makakain, basta may malunggay ang kinape ko. Yun, malakas ang gatas ni Kapreni. Sa tatlo kong anak, wala akong nagboteng bata hanggat sa maawat na lang sila. Sa totoo lang, yung panganay ko na nagpapatawa dyan. 4 years yan nagdede sa akin. Tas yung anak ko naman na pangalawa si Edward na nawala. 1 year and 10 months nagdede sa akin. Kung di lang nawala yun, baka hanggang ngayon nadede pa yun. Ito naman kay Vincent, 3 months nang nadudo sa akin. Ewan, ilang taon kaya ako magpapadede nito. Hindi ako makagraduate sa dibdib ko. Kailan ba ako makakagraduate pagpadede kapag maglalaki na talaga kayo?
Pero sabi nga nila, enjoy your life, enjoy mo dyan mga anak mo, dahil time flies, mabilis naman talaga ang panahon. Kaya pag naglaki sila, hindi ka na nila mapapriority. Kaya hanggat ngayon na ikaw pa ang kailangan nila, sulitin mo na. Kahit anong pagod, puyat, for the go tayo dyan, di ba mga kapreni? Sarap lang naman isipin na may mga batang ganito kalulusog sa likod ng mga nanay na laging puyat, pagod. Ang resulta naman ay ang mga batang masisigla at malulusog. Ika nga, di bale na mag-alaga ka ng batang makulit, huwag lang may sakit, di ba? Kaya thank you Lord tayo dahil dyan pa lang sa kalusugan nila ay feeling blessed na ako everyday. Ayan na nga, sa kanyang paghaharutan, titignan niya na yung sarili niya. Ako naman, ngalay na yung braso ko sa kanya dyan. Maya maya lang, lilinisan ko naman to si Boss Vincent namin para mapatulog na dahil madilim na rin, alas 7 pala ng gabi. So, maya maya lang ay bibihisan ko na itong dalawa para naman makapagkilos ulit ako ng iba pang gawain. So, ito na nga, fast forward at nalinisan ko na nga si Boss B. Atin naman siyang padedehin dahil nagutom siya sa kanyang kaharutan kay kuya niya. At ayan, matutulog naman na ulit ang bebe. Every 2 hours nga pala si bebe magising at matulog. Yan na yung routine niya ngayon na kaka 3 months na lang. Pasensyahan niyo na nga kung ganito kangatal yung boses ko dahil din wala talagang araw na hindi sisigaw dito sa toddler ko dahil ayaw talagang susunod niyan kapag kalmado ang nanay niya. Gusto talaga niya nagiging dragon ako bago siya sumunod. Kaya pagod lahat, isipan, physical na katawan, spiritual, lahat as in pagod na pagod na pagod.